Go.
Nga pa eh.
Hi.
Hi, vlog! <laughs> Ano, punta kami, deliver ng pawinding ng gawing aircon doon sa bahay, no? Yan, ganyan, no? Oh, hi, vlogs!
Hi.
<laughs> Oh.
Ayun pala.
Paano na natin mamaya? Balik natin. With gas na. Na? Oh. Yeah. Ayan. Ang init. Grabe. Woo! Ayan, may hangin na. May hangin na, may hangin. Oh. Oh, oh, oh. Hawak, hawak, hawak. Ha?
Ang busina.
Beep, beep.
Agmanok kami, guys, agmanok.
Beep, beep.
Ang haba, ay, baka makata.
Beep, beep.
Beep, beep. Beep, beep. Beep, beep.
Isa lang natin to.
Ha? Beep, beep. Beep, beep. Ha?
Ay!
Oh, ayan, tuloy, di ka sanay. Ba't nalaglag?
Malalaglag pala itong susi.
Nalalaglag pala tong susi. Nalalaglag pala yung susi, guys. Oh, oh, ayan, oh.
Hawakan mo.
Oo.
Buti na lang nakita ko.
Bakit di mo sinusi yan? Oh, saan pupunta? Saan mo pupunta? Oh, saan pupunta? Oh. <laughs> Oh, huwag mabilis. Huwag mabilis. <laughs> Oh, ayan.
Si Mama Cristina.
Ang bigat po kasi. Oh, ang bilis. Ang bigat-bigat po kasi. Kasi baboy na. Oh, ganyan na lang, ganyan na tayo. Oh, ganyan na. Na, kayo na ni Papa mo. Oh, hi kamo. Uy, uy, uy. Oh. Oh, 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 oh. Hello po.
Ikat mo na lang kasi.
Di, diretso na yan.
Balik pa tayo doon?
Oo. Para dire-diretso na yan. <clears throat>
Ano pa?
Magpagas pa tayo na. Deliver kami ng ano, i-welding.
Dapat mo na sa atin.
Oh, ayan.
Agmanok kami, guys. Agmanok.
<laughs> Agmanok daw ikaw. <laughs> Hindi ah. <coughs> Hindi kami magmanok.
Bote, bumibili po ng bata.
<laughs>
Bumibili po bata, wala ipin. <laughs> Agmanok. Eh, mag-aatid kami ng ano, bakal.
Mag-aatid ng bakal na i-welding para sa window type na aircon. Ah, ayan, ganyan. Ano natin.
Oh, ito pusa mo.
Oh. Oh.
Sa patansyado niyan dyan.
Ha?
Ano tayo?
May ano sa likod ha? Anin mo yan. Baka mamaya maano ka ha? Sige, hinihintay ka. Dito, dito. Ano mo na to? Dun oh. Oopsie.
Ako.
Agmanok kami guys. Agmanok, agmanok.
Agmanok kami dito.
Agmanok kami. <laughs> Joke. Hindi.
Daan po.
Doon. Yan na, yan na, yan na. Dito na, dito na.
Driver oh.
Oh, ayan. Doon, doon, doon.
Mamaya, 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 huwag ka magulo.
Oh.
Yan o.
Magulo ha. Magulo.
Oh, pagasan na natin to.
Hindi pa tayo nakakarating, mapagkasabay kami.
Doon. <laughs>
Haba nito.
Oh, ikaw na mag-ano nito. Ako kakausap kay kuya. <laughs> Wala na. Dito na kasi. Konti lang naman to. Halika na, nakong.
Uy, hindi. Hindi naman tayo.
Ay! Naku! Ah.
Stop!
Halika na, naku.
Eh.
Ah, ito na. Ito na.
May stop!
Oh, yan na mo. Hi, guys. Come. Pagmanok na kami. Dito na kami. <laughs>
Dito na kami!
Dito na kami. Oh, ayan. Dito na kami.
Na kami.
Ayan na. Kuyang! Wala na yatang tao. Wala na yatang tao. Tao!
Ah, umalis po. Umalis po si Kuya. Eh, sabihin mo lang ano.
Ibati mo man dahil guard manong nay. Weldingin na ka, nagpinas ti balay na nay. Naglawa. Oh. Oh. Alam mo, apart din to. Oh.
Ayun naman eh, iniwanan natin.
Ang ganda.
Heart.
Oh, sky blue ng ano, team ng bahay natin, oh.
Tara na.
Okay.
Tara, bilisan niyo na yan oh. Ayan oh. Diyan na lang yan.
Ano lang to?
Hindi naman mawala yan.
Picturein mo kaya?
Ayan po, ayan oh. Iniwan na po namin dito yung bakal.
Oo.
Tapos meron pa isa?
Para sa aming pinapagawang aircon.
Meron pa isa?
Wala pong tao.
Dito na kaya lagay yung ano?
Oh, hawak eh. Hawak mo, Brian ah.
Okay.
Hawakan mo. Hawak mo.
Okay.
Yan, video mo.
Oo.
Hi!
Ay.
<laughs>
Sige, hawak mo. Ang bully dito ha. Galingan mo sa atin oh, dito. Ay, dito muna.
Oh, wala na.
Uwi na kami.
Dito.
Hindi, magagas pa tayo.
Akin na lang. Magagas pa kami. O, ayan.
Tapos, babalik pa tayo dito.
Mamaya, mamaya, mamaya. Oh, mamaya. O, sige, mamaya ka naman sumakaya.
Bye-bye.
Mamaya ka na sumakay.
Doon na, doon na, doon na. Doon na ako, doon na ako.
Meron pa na yan, oh.
Manang, danay bati ni Jenny, akwa. Pakikwa man lang inin, please. Kinig, kuyang.
Sakay na!
Thank you po. Ay, Win. Nakuha kami, tani. <laughs>
Tara na!
Yan.
Ano ba kasi ito? Unleaded?
Ha? Premium yata.
Bakit yung ano?
Oo.
Bakit kumawag eh? Ano?
Iwan na niya ka? O sige, mag-jogging na ako.
Lakad ka na lang.
Mag-jogging na ako pag ano. Oo. <laughs> Mag-jogging na ako pag ano. Niloloko niyo ako, ha?
Tumama.
Lumabas kami.
Mapapagod kita ba?
Niloloko niyo ako, ha? O, dyan muna ako kina tita.
Ah, walang spot. Ako yung spot.
Oh, yan. Mauna na ako. Mag-jogging na ako dito. Oh, wala. Naiwan na sila dun, oh. <laughs> Lumabas kami, po. Oh, ayan na. Naiwan na sila doon. Punta muna ako dito. Pasyal muna ako dito. Oh, makikikain muna ako.
Ay.
Kain muna ako dito. Alin nyo ah. Uncle, bless na.
Ay.
<laughs> Oh, naman kami nagkwa.
Ala!
Oh, pasyarak dito balayon. <laughs> Oh, may na makirabe eh.
Okay. Nakapasyar kami.
Dati iba min kabil tanente. Oh, ayan. Grace! Uncle. Oh.
Ano kasi ma'am
Mama. Kan mawatak latta ah. Talaga rin si kami busy-busy. Kada maubra. Wen.
Ala, nakapasyar kami.
Oh. Ami, kwad tanite.
Tanta na tayo.
Ah, napanak nagpa-welding ti pakwak nga window type nga aircon, ta nagpudo.
Ay,
ano sa usan na grabe eh.
Sobra.
Naglawa ti balay mo na eh.
Sobra.
Ano na?
Ay,
Nakalawat ni, sorry. Anak, anak?
Tahan ko pa nakikita simula di.
Ni kuwan, Lenlen.
Oh, wala kay lagi dyan, nagawid mo na.
Kunang topek eh.
Oh, dito lang, Jay, kwayo din eh.
Graduation kan, di ba kami?
Ate lang yan, ante. Oh. Tatay ko na kinaglawa, di balay dan ko na. Ano kita eh? Kumbaga yun to laki din labas-labasan kayo.
Nanti ne.
Bang kami nagkwa. Oh, ayan na. Hi, vlog!
Balay mi nga.
Oh, hi!
Nagkilaad da kami, pati sa balay mi may.
Wey! Nilakay ko! Nakuha na po na, suspindi di channel ko. Kailang, naparusahan.
I-vlogs mo ti balay mi nga nakarubugit.
Ah, naglawa eh.
Tama na po Kami nga kinangkin.
Ang luwang. Magpapagawa.
Makadalo. Ah, dili pagi kaskas.
Hindi, magpapagawa din kasi ako ng dirty kitchen sa likod ka, sa swimming pool ka.
Ilalive na sa payili.
Hindi naka-live yan, naka-record lang. Malay mag-viral, oh.
Viral, nag-viral. Kaya nakawarwar man ito, nagsakit kami, kinangkil mo, tumulay sa pinagsimbalong ko sa kami, kakakapuyak makang kanayo.
Kaya kasla nagubing kalaktan eh. Ikaw, bakin. Nangkil lang ti kwa, iti aglakay. Hanggang nga bakit? So na lang aglakay ni.
Anang aglakay, nagubing rupa naman, ang katamon ti tawin na dayta. Awanan ko pa.
Ay, nako.
Balikbayan.
Balikbayan, nagkita kami man di ko, di ko. <laughs> Dua kami kini kumare nga.
Kikunadan to lagi din sa lablab saksudan. Ki, ne? Manak lang. La, si kabi garo din, ante.
Siya rin, ah.
Angkal.
Ay, nagkadwa.
Ante, may balak garudan. Ne, dapat iti lakad ni.
Paggigiran nyo, data, di takala balay.
Di balay ko, may taji likod.
Ay, ay.
<laughs> Sige, Uncle.
Diyan nila kwa.
Layo, hindi lang, ah. Sige. Ayaw na rin sila, nakipagchismisan na ako. Ayan. Chismisan na, nakipagchismisan pa ako, ha. Kala nyo, ha. Ganyan talaga. Baka mamaya sabihin nila kung ano na. No pansin. Oh. Oh. <clears throat> Oh. Hi, vlogs na. Punta na ako sa kulong-kulong. Oh, na. Hoy, ano? Pasakayin mo ako, hindi. Sorry, anak ko. Sige na.
Dito. Balik kayo, Brianna. Dito kayo. Dito ka. Ay, usog ka dito ng konti mo.
Dito. Ayan na. Ayan na, kulong-kulong namin. Oh. Hindi namin kulong-kulong, hiniram lang namin. Oh. Upo ka na dyan, anak ko.
Hindi, ayaw ko.
Ala, Diyos mio, pasaway ang anak ko. O, ayan na, ayan na. 13 minutes na to. Ayan na. Ha? Magpapagas pa naman kami. Ayan.
Ito mag 13 minutes para ganyan na maliwanag, oh, di ba?
Oh, ha?
Eh, end mo na.
End na tayo.
O, tapos mamaya ulit.
Oo.
13 minutes ulit.